Okay, ngayon, andito kami sa... Saan tayo papunta? Papunta kami ng San Pablo na yun.
Elena. Santa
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 Elena.
Elena.
Santa Elena.
Santa Elena.
Santa Elena, Pangaw.
Oh, kung makikita nyo, itong tubong to, papakita ko sa inyo.
Hmm.
Ito ay tinatawag na uh, thermal. Ano yun?
Geothermal.
Thermal.
Thermal energy.
Mainit siya. Ito, papakita ko sa inyo. Yan. Kanina pa kami naglalakad. Actually, mahaba yan eh.
Sunog na. Ay, pakita mo yung pinaka-main.
Ah. Ayun, ayun o. Sa ilalim siya ng lupa kinukuha, kaya mainit siya.
Mm-mm. Mainit na tubig yan.
Kung, uh, oh, kung hindi siya binutas, sabi nila ay uh, matagal na daw
Oo.
Sumabog.
matagal na daw sumabog yung Mount Makiling.
Mount Makiling. Kaya itong ginagawa na to, ito ay para sa energy o sa oriente.
Electricity siya.
Oo. Ito ginagamit sa electricity. Yung mainit na tubig na yan. Kaya mahalaga yan bilang bilang tao, bilang Kristiyano. <laughs> Ayan talaga. Ayan ang geothermal.
Ah, si Joseph. Ito yung aming uh, tour guide.
Okay. Ito po ang aming mga papakita ko sa inyo. Ang mga video ito ay hindi po.
So, wag natin siya pakinggan. Ha? Walang kwenta yan.
Mga ano kami, mga survivors po. Dahil sa ano, sumabog kasi yung Taal eh.
Kaya po.
Kaya nalikas na ulit kami. Kami na lang natira.
Tignan mo, ang laki ng tubo na to. Oh. Ang init pre, pwede ka na magprito. Sobrang init, pwede ka na magprito. Linisin mo lang, pwede ka na magsaing.
Oo nga eh.
Sa, sa hindi natin na
Wala dito yung mga bakal boys.
Pag umulan yan.
Pwede nila ipatotog ganyan, no? Patimbang.
Oo.
Mga bakal boys, kung pinapunta natin dito kahit mainit yan, titirahin yan.
Sa mga kasama namin sa D B B S, sorry na lang, kami lang nakapunta rito, kaya nag-enjoy kami.
Oo nga eh. Ba, papanood mo yung video na yun, napanood
Kahit mainit kami.
Kaya po, kahit
mo?
Nag-enjoy kami, grabe.
mainit po.
Oh, ang ganda.
Oo. Sayang, sayang kayo.
Kita na namin yung Quezon. Diba?
Oo.
yan, nakikita niyo yung tubo yan, oh.
Pakita niyo yun, yun, yun.
Yan.
Ito, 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 ito.
Ito po magandang tanawin.
Sobrang ano, nasisira na. Sobrang init.
Sobrang init yan, sobrang init.
Oo.
Yan yung painting.
Pag
Ah.
Ito po yung nagmumula.
umuulan yan, pag umuulan yan, ano, makikita mo yung singaw talaga niyan.
Ito po yung nagmumula.
Masyado, makikita mong usok na malakas. Mm, grabe init niyan.
Oo. Yung simento niya, may halong bulak. Yung simento niya may halong bulak. Para yung na ano yung init, preserve sa loob, hindi sumisingaw.
Hindi, hindi na tayo.
Kaso nga lang yung iba, sisira na.
Oh, ano, ano, ano? Ano?
Kaya talaga ang kailangan na ng pamahalaan na gawin to. Ah, ah, Gloria Arroyo.
Gumising ka na!
Gumising ka na, <laughs> nananawagan na kami. Delikado pag nasira to. Maraming buhay ang mawawala.
Kaya ayusin niyo na.
Kaya ayusin nyo, ayusin nyo, ayusin nyo mabuti.
Okay.
Mga mama.
Ayun si mga buhay na
So, dire-diretso kami.
Alam ko na.
Mamaya, ikakat muna namin to kasi malayo pa yung lalakarin namin, di talaga siya aabot.
So maya-maya, papakita namin sa inyo yung uh, katapusan nitong tubong to.
Oo, ako naman, ako naman, ako naman, ako naman. Um,
Okay, paalam na tayo kay... Paalam na kayo.
Paalam na, paalam na.
Paalam.
ah, ano, ano.
Susunod na lang ulit.
Kaya ako rin.
Bye-bye. Adios.
Bye-bye. Paalam sa inyo.
Jin.
Bon voyage.
Ay, natatakot na ako. Kung makikita niyo yung lugar, talagang kala mo, ano, wala nga katao-tao dito.
Ano eh. Wala na kami.
Tingnan niyo ah.
Um, kami lang, di ba?
Hindi namin alam kung saan namin dadaan.
Look, I'm scared.
Pati likod, tingnan mo.
I'm scared.
Pakita mo pati likod. Surrounding. Talagang oh, wala na kami.
Tingnan niyo, may, may nakikita ba yung daan? Wala, talagang nasa Makiling na kami.
Wala.
Si Jin talagang gusto ng buhay, oh. Hingal na hingal na. Jin, ayos na yan, Jin. Tara, Jin. Kaya
Wala na
Pero,
natin yan.
kami dito.
pero in fairness ah, okay pa sa Makiling. Safe.
Sorry sa mga hindi nakakasama.
Ewan ko lang.
Sabi nila, puro ulupong daw dito.
Pasensya na sa hindi nakakasama.
Aray ko, ang sakit.
Ah, ganyan kasi mo eh.
Kinagat yata ko na lang langgam.
Hindi nakakita Makiling.
Hindi, gumawa tayo ng gawa tayo ng istorya. Kunwari nakakita tayo ulupong. Tatakbuhan tayo.
Narinig ka sa video.
Narinig ka sa video.
Okay lang yun, okay lang yun. I-delete natin, i-delete natin.
Hindi na alam din.
Ulitin natin, ulitin natin.
Huwag na, huwag mo na patayin. Diyan na, pwede na yun. Diretso.
Wala na, scripted na eh.
Na-close mo na?
Hmm.
Pero,
Oh, marami langgam. Uy, bilhin, dami langgam, uy. Uy, nakahabol lang kami.
Eh, awal, nakabol po kami ng...
Aray ko. <laughs> Ay, nasa na tayo?
grabe, alam niyo pa ba yung pabalik?
Uy.
Hindi, sabay ka. Grabe kayo kumahalo.
Lagyan mo ng tanda. Eki.
Daming langgam. Sakit mga gat. Pakita mo. Ito.
Yan, ha? Ito, ha?
Ah.
Buti nang tumakbo kagad ako. Wala nang langgam.
Yun yung pabalik.
Ayun na ako, eh.
Ito pa. Saan tayo ngayon dadaan?
Hindi.
Saan? Ah, pahinga tayo dito.
Pahinga tayo dito.
So, mag, uh, magpapahinga muna kami ngayon.
Ay, scared! Pinaka ano?
Kasi,
Ako na, ako na.
Ang sakit. Ay, kakagat ako ng langgam.
Ako na, ako na.
alas sais na.
Ah.
Ako na.
Ang dami. Makiling na, ihi daw dito.
Jin. Ay.
<laughs>
Ah. Wait! <laughs> Iwag di ako ma- Ay! Ay, loko tubig kayo.
Kaya kita-kita niyo naman po yung kalokohan. Tense na tense kami, pero saya-saya namin. Ay! Kadiri! Ay! Kadiri! Ay!
Up. Ganito. Zero.
Okay, puputulin, puputulin ulit namin kasi mag-isip pa kami ng daan eh.
Zero ito.
Okay?
Ah,
So, mamaya abangan nyo kami ha.
Oo naman eh. Para hindi ka, para hindi ako, Nakita ka, huwag ka mag-alala.
Kasi hindi pa namin talaga alam kung saan kami pupunta. Magpapahinga muna kami. Ang layo na namin, okay?
Hindi, hindi ako nakakita eh.
Ayan. Okay na.